Magandang hapon po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon. Ngayon pong 5 PM po ng October 1. Aba, eto na po tayo mga kalaki, magbigay na po tayo ng magagandang anunsyo para po sa mga lucky numbers po sa mahihilig pong tumaya dyan. Ngayon pong last draw po na ito mga kalaki, mamimigay po tayo ng mga masaswerteng tips para po sa ating mga lucky followers dyan na kanina pa po nag-aabang. Ayan. At syempre po mga kalaki, nako, may pinalad na naman pong manalo sa atin sa lucky numbers. Ipopost po natin yan bukas po. Mapopost po natin yan mga kalaki. Nako, siya po ang kauna-unahang winners natin ng October. Oh, syempre October 1 na mga kalaki, siyang kauna-una nating winners. At gusto ko, ikaw naman ang susunod na winners ngayon pong last draw po ngayon pong hapon po ng alas 5 ng October 1. Ito na po, kunin niyo na po ang mga lucky numbers. Mamimigay po tayo ng tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. At syempre po mga kalaki, habang wala pa pong bumibili, shoot-shoot muna tayo ng vlog mga kalaki dahil gusto ko po marami pong palarin, manalo ngayon pong Ber months. At ikaw na kaya yun, malalaman natin yan mga kalaki. Kaya eto na po, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na po ang mga lucky numbers na gusto mo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, pero mga kalaki, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers na yan, syempre alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan po mga kalaki, ito na po ang ating mga 2-digit lucky numbers. Tatlo po itong ibibigay natin ngayon. Kaya kunin mo na mga listahan mo at ilista mo na. Pwede niyo pong alagaan ito ng 3 days ha, bago po nyo po bitawan ang lucky numbers. 3 days po alagaan. Ito na po ang unang 2-digit lucky numbers. Number 5 at number 14. Ang pangalawa po ay number 2 at number 16. At ang pangatlo po, number 10 at number 24. Ayan. At ang ating 3-digit lucky numbers naman ay number 6, number 1 at number 7. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8, 2, 6. At ang pangatlo po ay number 593. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po, kunin mo na ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 7, number 2, number 0, at number 9. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 1, number 0, number 7, at number 0. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po mga kalaki ay number 9215. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers na 2 digit, 3 digit, 4 digit ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at pwede niyo pong i-rumble yan mga kalaki para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At pwede niyo po yan tayaan sa 2D Lotto, sa National, sa Jueteng, at sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pwede po ang mga lucky numbers namin mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Aba, ilaban mo na yan mga kalaki, okay? At syempre bago po tayo magpatuloy, bago po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Nagkalat po yan. Nako, kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki. Mga fake account po lahat yan mga kalaki. Subukan niyo pong tawagin niya mga yan. Nako, hindi po sasagot yan mga kalaki. Yung mga ginagaya pangalan namin na Red Parunquin na ano, kokonti ang followers. Nako, hindi po kami yan mga kalaki. Ito po ang legit na account natin. Makinig po kayo mabuti ha. Arnold Parunquin po na may blue check. Verified po tayo ni Meta na mayroong 495,000 followers. Ayun po yung mga ginagamit natin na account. At meron po tayo mga kalaki na yung dating account natin na Red Parunquin na mayroong 410,000 followers. Ayun po mga kalaki. At syempre, Aris Gatchalian na account mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media, sa Facebook. Meron din po tayong Red Arnold Santos kung saan yung mga lucky followers nating members, pinalipat ko muna doon para pag nakakaproblema tayo, eh doon nyo po ako pwedeng i-chat. Okay? Sa Red Arnold Santos po. Yan po yung mga legit na account natin mga kalaki ha. Napakadali lang po natin maiwasan yung mga fake account na yan, no? Pag lalong-lalo na po sa mga sasali po sa private consultation, subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila, okay? At syempre meron po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ay may mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad dyan sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tataya mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pag sumali ka po sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo ha. Malay mo naman dito ka palarin, dito ka swertehin. Subukan mo nang sumali sa private consultation mga kalaki. Araw-araw po may mga nananalo po rito. Nakapost po yan sa Facebook namin. Kaya legit po ang kami na nakakapagpanalo araw-araw, okay? At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po na sumali sa private consultation, baka nandito ang swerte mo. Aba, subukan mo na. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At sa mga sasali po, member po kayo agad ng 3 months dahil bibigyan ko po kayo ng discount ng October, November at December. O, di ba mga kalaki, hanggang Pasko, magsasama po tayo mga kalaki. Malay mo naman dito kaswerte. Eh di masaya ang Pasko natin, di ba? Kaya mga kalaki, tuloy-tuloy lang po tayo.
Ito na po mga kalaki ang ating 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Bibigay ko na po ngayon na number 16, number 23, number 28, number 31, at number 36. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 19, number 27, number 24, number 35, at number 33. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya ah. At syempre bago yan, ibibigay ko naman po ang 6-digit lucky numbers para po sa lahat. Ito na po ang 6-digit lucky numbers natin. Pwede po ito sa 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit, number 41, number 38, number 19, number 10, number 12 at number 23. Yan po yung una. Ang pangalawa po nating 6-digit lucky numbers ay number 8, number 21, number 26, number 34, number 37, at number 40. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa, ayan, sa family, ano to, Family Valdez po, diyan po sa may Kamuning, Quezon City. Hello po sa Family Valdez dyan. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers dahil nanonood daw sila every morning. Sige po, bibigyan ko po kayo. At syempre po mga kalaki, sa mga konduktor naman po ng ano yan, Victory Liner. Uy, hello, shout out naman Victory, baka naman ano. Shout out po dyan sa ating mga kaibigan dyan. Maraming salamat po dyan. Walang sawa sa mga mababait yung mga konduktor dyan, mga gwapo pa, magaganda. Nung sumakay nga ako ng papuntang Baguio dyan, Baguio to Manila, yung Victory na maganda yung nakahiga ka lang, ganun, okay. Safe na safe talaga ang travel, okay? Maraming salamat po. Bibigyan ko po sila ng 642 at ng 2-digit lucky numbers. Sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, comment lang po ng comment, share ng share ng videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Claim it!